Okay.
Bakit maano?
Si Corazon.
Sa akin
Mas gwapo ako dito kaysa dyan.
Oo nga eh. Pangit yung ano ko eh. Camera ko.
Itim na itim naman. Tatlong araw, ano na ito, dry na.
Nag-picture yung tatlong Maria. Parang hindi nila ako sinama din, ano?
Sino ba yan? Eh, kasi Tatay Rick, ating gabi kong mamasyal.
Malaki daw ang tiyan niya.
Nasa Mall of Gracia.
CR lang si nanay.
Ah, sige.
Malayo ba? Ayun.
May CR daw dun eh.
Ayun pala eh.
Oh, doon.
Magsiihi na kayo.
Doon, doon.
Bakit tayo? Malayo ba tayo?
Hawakan mo ako, si CR din ako.
Hindi, malapit na.
Nasaan ba kayo?
Hawakan mo lang.
Pag ganyan?
Malapit na.
Kausapin mo lang yung mga ka-joker si tatay, ha?
Malapit na tayo.
Ah, sige, ganyan na.
Tatay, kausapin mo lang yung mga ka-joker.
Okay. Hello mga ka-jokers, magandang gabi sa inyo lahat. Tatay Rick Balonzo po. Oo. Manibago sila sa buhok ko.
Ano yan?
Bagong pen eh. Bagong gupit eh. Dito kami ngayon sa Mall of Gracia. <laughs> Mall of Gracia. Kumain lang po, mga ka-joker. Galing kami Valenzuela nga pala. Valenzuela City. Ano, kumusta na kayo?
Ah.
Gilid ka rito. <laughs>
Ano pala, mahirap din pala.
Hi, hello. Ano? Oy, yun nga pala. Binabati ko nga pala yung mga, bukas ko na babanggitin lahat yung pamilya po ko. Ito, pinababati ni Lito yun eh. Si Lito Estoli. Parang hindi bagay sa akin yung buhok ko. So ano, kumusta mga ka-jokers?
Lion Blondie.
Oo.
Ganito, ito,
<laughs> Oh, pakita ka naman. Ito, hindi si Myra ito. Ayan. Ayan si Jocelyn. Hi, hello. Oo. Oh, habang naghihintay po, medyo habang naka-standby dito muna Tatay Rick. Ayun, dito tayo ngayon sa teka, basta sakop na ng Balagtas ito eh. No? Oo, tama.
Balagtas pa lang ba tayo, tay?
Balagtas. Pero ay. <laughs> Halika. Oh, meron tayong kakilala. Ay, kaway-kaway mga ka-jokers. Sige.
Ay, ano yan? Oh. Ayun, kaway-kaway, mga ka-jokers, marami
Shoutout kay ano,
nakakakilala kay Tatay Rick. Oh, sige.
sa mga joke ni ano.
Okay, ha? Okay, salamat.
<laughs> Salamat.
<laughs> Okay, ito pa, isa pa.
Follower niya ako, follower.
Okay. Okay. Sige, thank you.
Sige po.
Kaway-kaway. Dito.
Ang ano pala ni...
Ayun, mga ka-jokers, marami nakahuli sa akin dito.
Apo, meron palang humawak.
Hindi natin ano, hindi natin na-picturean yung mga nagpa-picture.
Ikaw nga, di ko kabisado cellphone mo. Ay, hindi,
Hindi, naka-live naman eh. Good evening, mga ka-jokers.
Ano sa inyo?
Hello, Ted Failon. Si Ted Failon tayo, Ted Failon.
Ted Balyon.
Opo. Kamusta na po?
Ted Balyon, ay kumusta?
Yung cellphone ko lang eh.
Oo, we miss you. Oo.
Nasa Mall of Gracia tayo.
Asan si Ted Bailon?
Ted Balyon.
Ayun, si Ted Bailon. Si Ted Bailon.
Galing niya.
Kamusta mga ka-jokers? Do you miss Tatay Rick? If yes, just comment.
Nakaapat kami ni Jocelyn.
Nakaapat kayo ng ka-jokers?
May lumapit pa sa akin, dalawa, tatlo.
Alright. Nakilala si Tatay Rick.
Yung isa, alanganin.
Asan ba si?
Yes, mga ka-jokers, naggaling kami sa burol ng nanay ni Edmar Batak, ang anak ni Lolo Vino.
Ay, asan ka? Ako.
Ay, pani Apo, ano.
Anak yun namatay.
Pakipatay yung music.
Bakit?
Walang music.
Ayan.
Ah, kayo.
Pakipatay daw, ano, yung music.
Pakipatay music. Mama. Bagay, papatayin ko na lang din to. Madilim na naman eh, ha? Bye-bye! Dito na kami. Sayang mga ka-jokers si tatay, oh. Ayan, tay, kamusta yung may mga ka-jokers mo dito? Bakit madilim?
Maliwanag. Hindi may ilaw.
Oo nga naman, ayan, lumiwanag na. Eh, mahirapan mag-drive siya ano, pag maliwanag yung loob. Okay lang. Good evening po mga ka-jokers ni Tatay Rick.
Mga ka-jokers, nakaapat tayo ron, nakalima tayo ron ng yung sa alanganin Jocelyn.
Opo.
Eh.
Eh, kumaway lang sa inyo, kinamayan kayo.
Oo, shout out na lang kila Ted Bailon. Na-miss ni Tatay Rick yan.
Ted Balyon,
Mega, mega shout out. Kay ano din, kay Ricardo San Pedro.
Ricardo San Pedro, YS Virgil.
Pakipatay yung ano, music. Opo, copyright.
Ay.
This is for you.
Patayin mo rin music.
Pag hindi, maya-maya papatayin ko na to. Pag ano. Alright po, mga ka-jokers. Miss lang nung Tatay Rick. Eh. Thank you po sa 30 viewers natin, Tatay Rick. Tatay Rick, makakasilip ka ba rito?
Dito tayo ngayon sa Mall of Gracia.
Mall of Grasa.
Oh.
Marami namamalimos.
<laughs>
Tatay, tingin ka nga.
Mall of Grasa.
Lumingon ka raw, tatay.
<laughs> Tayo, tingin ka raw dito.
Lumingon. Lumingon ka.
Dito ka tayo tumingin. Pag tumingin ka, kay nanay ka.
Takot pala yun.
Hi, hello. <laughs>
<laughs> Pag tumingin ka, kay nanay ka.
Nasa Mall of Gracia tayo.
Mall of Gracia o Mall of Grasa?
Mall of Gracia ba to?
<laughs>
Sa Maynila, ayun. Oo nga, Mall of Gracia nga daw eh.
Sa Valenzuela naman to.
Ibig sabihin,
Ay, Valenzuela.
Nasa ba?
Mall of Gracia.
Saan na lang to?
Nasa
Gracia.
Balagtas na tayo.
Ibig sabihin, pagkain.
Oo.
NLEX, Balagtas.
Alright.
Medyo nag-ikot tayo rin sa Philippine Arena. <laughs>
Harina. Para
Philippine Arena.
Oh, sige.
makakalimutan na.
Alright, tayo, magbabay ka muna sa mga ka-jokers natin.
Mahirap magman.
No? Babay na muna, hanggang sa susunod na lang.
Hello.
Babay na babay. Sa ibang bansa.
Hi mga ka-jokers.
Sa ibang bansa.
Magandang gabi sa inyong lahat.
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs>
Umaga na yata dun eh.
Ayan, pwede mo nang patayin lang.
Alright, bye-bye. Sige, para makapag-music tayo.
Ayan, pwede mo nang patayin, ano, Oli.
Alright. Okay na, Ole.
Ilaw.
Oo, pwede mo na patay ilaw, saka pwede ka na mag-music.
Ay.